Magandang araw sa lahat. Narito naman ang isa namang episode para sa ating Kwentong Sabungero. Dito sa ating munting channel na may pamagatang Sabungero at ang Batang May Hiwaga. Sa isang malayong baryo na tinawag na San Bernabe, kilala si Mang Damian bilang isang batikang sabungero. Ngunit sa huling taon tila kinalimutan na siya ng swerte. Sunod-sunod na ang talo, nauubos na ang kanyang mga alaga, at unti-unti na rin siyang kinalimutan ng mga dating kaibigan sa sabungan. Isang araw ng tag-init, habang palubog na ang araw at pababa na siya sa bundok mula sa paghahanap ng halamang gamot para sa kanyang sugatang manok, may narinig siyang maghinang iyak sa ilalim ng puno ng balete. Nakita niya ang isang batang lalaki, mga anim na taong gulang, marumi ang kasuotan, ngunit may kislap ang mga mata. Nasaan mga magulang mo? Tanong ni Mang Damian. Matagal na po silang wala. Pero kayo po ang, ang hinihintay ko, sagot ng bata. Naguluhan si Mang Damian ngunit dala ang awa sa at kakaibang pakiramdam, dinala niya ang bata sa kanyang bahay. Pinakain niya ito at kinabukasan nag-alok ng bat- ang, ang bata na tumulong sa kanyang mga manok. Mula nang dumating ang bata na tinawag niyang Isko, tila nagbago ang ihip ng hangin. Ang mga dating matamlay niyang manok ay bigla naging masigla. Ang mga sugat at mabil- ay mabilis gumaling. At ang mga kakaiba, sa tuwing si Isko ang maghawak ng manok bagong laban, tiyak na panalo ito. Muling bumalik ang sigla sa sabungan at si Mang Damian ay muling iginalang. Ngunit isang gabi habang naglalakad si Mang Damian pauwi mula sa sabungan, nakita niya si Isko sa likod ng bahay. Kausap ang isang nilalang na may pakpak, tila isang diwata. Lagi mong bantayan ang puso ni Mang Damian. Sa oras na malunod siya sa kasakiman, ang hiwagang ito ay maglalaho. Nagulat si Mang Damian sa narinig at sa puntong yun ay naunawaan niya ang lahat. Si Isko ay hindi ordinaryong bata. Isa siyang nilalang na sinugo upang ibalik ang dangal at pananampalataya sa isang pusong nawala ng pag-asa. Kinabukasan, kinausap niya si Isko. Anak, alam mo hindi ka makapangkaraniwan. Hindi ko na tatanungin kung saan ka galing. Basta habang dito ka, ituring kitang tunay kong apo. Ngunit si Isko at sa unang pagkakataon ay tumulo ang kanyang luha. Kalipas ng maraming taon, wala na si Mang Damian, ngunit ang kwento niya ay mahiwagang batang si Isko ay naging alamat sa buong San Bernabe. At ayon sa matatanda, minsan daw kapag madilim ang langit at naglalakad ka sa tabing ilog, makikita mong isang matandang sabungero at isang batang lalaki na masayang nag-aalaga ng mga manok. Tila walang katapusan ang kanilang pagkakaibigan. Ito ang ating kwento para sa araw na ito. Kung gusto mo pong Magdagdag ng mga ganitong kwento, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at ipindutin mo na ang notification bell para sunod-sunod na notification sa ating kwento. Maraming salamat.